Kung masaya kayo sa ginagawa nyo, good luck dahil hindi kayo aasenso. Balang araw, kami ang aakyat sa langit at kayo ay sa lupa.
Oh, wow!
Lagi niyong tandaan, ito po ang muli si Tope Vlog ko. Shout out sa mga YouTuber.
Yeah. Yeah. My name is C P Vlog I Co. My name is
Ginagawa mo.
<laughs> No, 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 no. <laughs> Oh, he tried it.
Shout out! Shout out! Sa mga, sa mga, mga ka-vlogger. Mga ka-vlogger na kaibigan natin.
Ginagawa mo.
Shout out sa inyo. Shout out sa mga kaibigan natin na nakipagkasundo sa akin
No, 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 no.
na tayo ay magsusuportahan sa ating departamento upang tayo umunlad sa ating mga hadhikaing gawain bilang isang bilang isang isang vlogger.
Oh, wow!
Kilala niyo ba kung sino ako? Ako! Ako lang naman si Tope Vlog. Ako. Kababali ng ko sa iyo. Ano ba ang kamera mo? Ayusin mo ang kamera. Itong estudyo, itong aking palasyo. Dito ko ginagawa ang ating organisasyon para tayo'y magtulungan sa ating mga gawain sa araw-araw bilang isang YouTuber.
Oh, wow!
Kayo, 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 kayong mga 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 subscriber, mga vlogger, mga vlogger na na nakikipag nakikipag nakikipag, alam nyo na. Alam nyo na kung anong ibig sabihin ko na nakikipag. Nakikipagsundo kayo para sa ating ekonomi, ekonomiya. Nabubuyoy ako.
No, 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 no.
Pagkatapos ko kayong tulungan at suportahan ang inyong mga tahanan, pero ang ginawa nyo kay Tope Vlog Aiko, alam nyo ang ginawa nyo? Hindi kayo nagiging anis sa mga pakikipag kalakalan sa akin.
He tried it.
Bakit? Dito, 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 dito. Nakikita nyo yan, yung aking laptop, computer, aking computer. Nadiditi ko kayo na inaansab nyo ako. Hindi kayo maayos makipag kasundo sa ating mga sinumpaang kalakaran. Naaaning ako sa inyo. Alam nyo ba yan? Paano uunlad ang bawat tahanan natin? Paano lalago ang ating tahanan kung kayo mismo ay humahadlang sa pag-unlad ng tahanan ko? Samantalang kayo umuusad. Pero, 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 hindi nyo ba alam na nababawasan din ang inyong pag-unlad dahil merong batas ang ating
No, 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 no.
kumpanya? Kumpanya! Alam niyo ba kung ano ibig sabihin ng kumpanya natin? Yung kumpanya kung saan tayo nakakakuha ng finansya. Balang araw yun sa mga, sa mga nagsaksis sa kumpanya, sa kanyang bahay. Direct to the point, hindi ko ma-point dahil baka magalit at malaman ng ating kumpanya ang ating mga pinaggagawa. Gets nyo? Kayong mga nakikipagkasundo sa aking negosasyon dito sa ating kumpanya, sa ating ginagawa, katulad itong ginagawa ko. Para lumago ang ating bahay, kailangan natin gawin yung mga bagay na alam niyo na. Hindi ko masambit kasi baka malaman ni company. Hmm, nai-stress ako, pero okay lang. Kung masaya kayo sa ginagawa nyo, good luck dahil hindi kayo asenso. Balang araw, kami ang aakyat sa langit at kayo ay sa lupa. Lagi niyong tandaan, ito po ang muli si Tupe Vlog ko. Shout out sa mga YouTuber, vlogger na hindi tapat sa kanyang kapwa. Good luck! Nyek! Bye-bye! Maraming salamat. Itong muli, si Tupi Vlog ko, si Don Tupi Vlog ko. Nagula. Balita ba to?
You tried it.
Hey, shout out sa mga mga ano dyan, mga subscriber natin na ano, hindi hindi kayo honest sa inyong kapwa.
Kala nyo hindi namin nakikita na kami ay sinasabotahe nyo. Bahala na po sa inyo si Lord. Hindi kayo aasinso. Huwag kayong mag-alala. Shout out sa inyo. Hindi namin kayo babawiin. Hindi namin kayo gagantihan. Bahala na sa inyo si Lord. Hanggang dito lang po. Maraming salamat.